Ayan, Utoy. Natupad na yung iyong pangarap. Tuwa ka eh. Ay, ang ganda oh.
Ito po yung kulay.
Wow, sana all. Bago.
May screen protector na din po ito nakalagay.
Oo, meron na pala. Oo, meron na.
Oo, meron na po.
Lagyan mo pa siya para marami.
Oo.
<laughs>
<laughs> May case na din po siya.
Ayan. Dahil ikaw ay masipag.
Ilagay ko na po itong dito SIM.
Oo. Ano, Utoy?
Sa akin, ganun din eh. Ginagamit ko din naman.
Maganda, no? Ay, masipag ka ay. Yan po ay pinagtrabahuhan niya ay.
Ah.
Araw-araw po nagtatrabaho sa bukid po ba eh.
Ay, maganda may libangan.
Oo.
Lalo pang sisipag yan. Baka di na matulog sa sipag yan.
Oo nga po.
<laughs>
Kaya yan, deserve niyang magka-cellphone.
Reserve. <laughs>
Baka yan ay di na makatulog, magtrabaho na lang magtrabaho.
Baka hindi ka na magtrabaho to eh.
Nag-cellphone na lang. Ano.
Oo.
<laughs> Ayun lang ang problema, mababaliktad.
<laughs>
Nagigame sana po. Yan, si Nachong po. Tsaka si Kuya. Nandun po ba si Kabes Friend? Ah, si Kuya. Ay, naay pala ang kangkong na pinsan mga kainsan oh. Di-deliver ng kangkong. Ito po ang kanyang business. Kangkong, kamuti. Kalasin tatalo na si Diyos Muhika. Toy, kalasin kalalabanin mo si Kangkong Chips ah. Kalasin kakalabanin mo si Kangkong Chips. Ika'y namiss ko ay. Ay may pala na pala rin pichet mustasa ah.
Singkang yan.
Ah, singkang ba?
Oo.
Pag hindi nagkaig eh.
Singka lang.
<laughs> Singka lang ano.
Ay, nangangkong mabinta ay.
Ay siya nga. Ay kangkong lang, kangkong.
Yung mga natakbo ba, baka ma-high blood.
Ay ayos niya. Ay siya nga. Ay ikaw ba siya nagapang na?
Ay, nagapang bang? Ay, ako na lang ang nagapang.
<laughs> Kandidatuhan na.
<laughs> Ay, kaya nga ganda na kinakain ulit. Baka ma-high blood pag lagi karne.
Ay kaya nga. Hindi ako makagapang. Ay wala yung pang ilalim ko ay.
Wala ba? Ay, walang hiya, biro ka insan.
Wala.
Akala ko biro ikay kasama. Ay, sabi ko, ako naman ay, ha?
Ay hindi. Ay, ang dami kong gawa. Ay, ang dami kong gawa.
Ako naman ay kampante.
Na ano?
Sabi ko, si Kainsan ay nasa ibang bansa.
Ay.
Kaya sabi ko, baka parang matagal-tagal lang hindi nadaan ay. Inaabangan ko naman yung chocolate mo. Sabi ko, pagdaan ng chocolate na yun.
Ay mamaya bibili kita ng ano?
Bibili pala.
Chocolate. Meron ako din eh, kulay chocolate.
Chocolate pala. Yan, si Kainsan.
Ay kinikakangkong ko to eh.
Nagapang na pala. Subok.
Ari ang negosyo mo ngayon.
Oo.
Ay siya nga.
Ang dami order ay, kangkong production. <laughs> Utog ano pala, 30 tali lang.
Hindi ah, abi kong araw-araw naman.
Abay, araw-araw ay gigising lang kainsan. Pag misay wala din.
Ikaw ba iba't ibang tao natatanaw ko, minsan ay yung dalawa mong si Chong. Sabi ko, nag-ano kaya si pinsan?
Oo. Ay, minsan ako'y naro sa labak.
Ay kaya pala.
Minsan may panananghali din.
Ay si Kalaya, sa gano'n si Utoy?
Aba, ay baka napa-duty ngayon yun.
Ay kaya pala.
Ya, sige, kasi anong balita?
Iya, ay, magandang lalaki pa rin.
<laughs> Hindi ka lumaban kainsan ay.
Oo ah.
O, di sana iya.
Ay kung paramihan ng kain, pinsan baka ako'y manalo.
Wala.
Abay, oo.
Wala ko para meron kain.
Oo.
Ayos din kaya ito.
Oo. Ay pero ako inawitan din pinsan.
Naman.
Oo, tatlong beses na pumunta sa amin, nakagawad ng bayan. Ay ako naman hindi mananalo ay.
Pagsunod ako nga, tayo dalawa ay dadali.
Ay hala.
<laughs> Tatakbo.
Oo. Ay kung ako'y pwede, kapitan.
Ay, tayo sakay na lang.
Kapitan ng talaba.
<laughs> Sakay dalaan tayo, mahirap pero pag takbo ay.
Yun ay hindi pwede maabalahin.
Ay siya nga.
Abay, hindi kapat baka pati bumuto sa akin sa 10.
Aba, hindi ako ah. Sisiyam na kahanapin mo.
Ay siya nga ano.
<laughs> Oo.
Ilan ba ang kinukuhang kagawad ng bayan?
Kaanim. Oo, mga walo pa ka.
Abay, city na ngayon na 8. Ay kung ako'y may kaya pang 13 pa, pang 12.
Oo, di sa senador ka tatayo.
Eh dapat ay senador na lang ano.
<laughs>
Ay doon natatakbuhan ko, eh maka 12 ako, hindi pasok.
Oo.
Siya nga. Ay, mayroon.
Ay siya nga.
Ano?
Yan si Kainsan.
Ay anong product mo ngayon?
Yan na rin ka lang ay sibuyas.
May sibuyas at saka ano pa?
Naya, mo, aring aking mga...
Ah, ay ayos nga yan.
Bahala na, ano ka, tama ka aking plano. Ito lahat nilagay ko na ng kangkong, Kainsan.
Bakit laging may tanim? Sabi ni Sir Ryan. Ay, sir.
Ano nga kaya?
Bakit laging may tanim?
Ay, pero ako may kakilala Kainsan na iba.
Ano?
Lagi naman may ani, walang tanim. Yun ang mamanahin mo.
Walang ani, ba't walang tanim?
Aba, ay ani lang ang ani, hindi tatanim.
Ay, wala. Ay, nakuha sa kangga.
<laughs> Oo.
Ayun lang. Ay, may kilala din ako. Baka yung kilala may kilala ko rin.
Ay, awan. Maaari nga.
Ay, nalaki na pala sibuyas. So, ano?
Ay, ito yung mga bago.
Oo.
Tapos, ari, bago pala ang, ya, ano, mataas nga yung kainsan na ari.
Alin?
Yung pichay.
Ay, ut, mataas nga. Maano ngayon?
Oo. Ay, mainit.
Mainit ang panahon.
Oo. Tsaka ang mas mataas ngayon, mataas pa sa pichay ay yung mangga. <laughs> May sanga.
Ay, siya nga.
<laughs> Ari, may mga...
Ay, naitanim mo na rin yung papaya mo, ano?
Oo, yun sa gilid.
Ay, yung akin eh, bubunga na.
Baka nga.
<laughs> Kuya, anahan ng tanim, ano?
Nagkakaari kaya.
Ay, ari yan.
Basta may tanim, ano. Ay, kaya magtataka, bakit naman pagsagubatan?
Ay, di oh.
Kahit na sa pag-ita ng bato tumubo ko, mga ugat-ugat ay natubo, ano.
Tubo, ano? Ay, siya nga. Ba't yung pagsariling tanim ay, ano? Ay, ari, yan ang mahal lang mo yung pinsan.
Natambo.
Pichay at saka mustasa nga.
Yan ang unti naman, oh. Dadalawang plat. Arin, dalawa, nakadala ko ng itong mas manipis. Oh. Yan. Mahirap magpabuhay. Awan ko sa inyo. Yan, hirap mag ano, ano.
Ay, mahirap.
Mainit ay.
Mainit. Kaya ako hindi rin pinsan sumama sa ibang bansa ay ano.
Bakit nga pala, maalala ko.
Ay, pagkadami kong ipiprepare. Nasa 12,000 puno ng talong.
Ay, kita ko, sabi ko, ikaw ay sabi ko, ay, si Kainsan ay, oh. Dumakapad sa aking pinagtindahan na, <laughs> sabi, aray, yung kay, <laughs> oo, tanda ko ano.
Ay, oo, sa Sapote. Sa Sapote, ano?
Oo, sabi, aray, yung pinagtindahan ni kami friend.
Oo, dun yun na. Yun ay wari kay Sapote, sa Sapote Plaza nga ba yung kabila?
Wala hiya. Kabila.
Sapote kabila, ano? Ay, tanda-tanda ko pa wala akong ligaw. At yung kabilang gana rin, Bacoor.
Oo nga.
Tapos ay papasok naman kay Tatalog Ari Palengke.
Oo. Tatawid ng tulay, ano.
Papasok ko yung parang kipot na gano'n. Yun na yung bahay nila, kuya.
Oo nga.
Yeah.
Sabi ko, ay, si Kainsan ay pumunta na ng ibang bansa, ay, paano na kaya? Pero inaasahan ko yung, ano, yung, sabi ko, baka kaya matagal ikaw hindi nadaan.
Ay, akala mo na doon.
Oo.
Ay, pag ako pumunta ng ibang bansa, gusto ko kasama kita. Ikaw ba may passport to eh?
Aakitin mo ako. Passport pa ano ba yung ganun? <laughs> Parang,
Pang ano? Pang hindi, pag tatanong pag ibang bansa ah.
abay, awan ko, saan ba kinukuha yung ganun? Kukuha ko mga apat. Masarap ba yun? Ha?
As, ano yun? Hindi, papel yung papel.
<laughs> Ano ba yun? Papel ba?
Papel. Yung bauti, ano, marami sa palengke nun ah.
Ay.
<laughs> Hindi. Ay, amo ko ay natawag din sa akin ay. Yun dati.
Uy.
Ay, sabi ko mas masaya din po ay.
Ibig sabihin ay, kumusta ang ano naman, pag ibig sabihin ay May bala ka pa ba pag ikitatanungin ko, kainsan? Pag may pagkakataon pa o paano?
Ay, parang hindi na.
100% o ano?
Parang hindi na, pinsan. At gawa ng, ay tayo naman ay mas masaya dito ay.
99 laang.
Sa totoo lang, mahirap ang trabaho pero mas masaya.
Dito tayo nagawi ay ano.
Oo. Ay pero nung ako'y binata naman, ay gustong gusto ko naman sa mga Maynila at saka sa abroad.
Bahala na pati. <laughs>
Ay pero nung ako'y baka nga ganun pag natanda na, ba't yun ay gusto ko parang, hindi, ang gusto ko lang ay ano ba utoy?
Bakit? Gusto babalik na dito?
Parang, ano?
Ay, di, ang gusto mo alam ko na. Ang gusto mo ay yung ayaw mo.
Ay oo.
<laughs> Si Kaisa, hindi agad masabi ni Kaisa dahil ha.
<laughs> Hindi, ang pangarap ko kasi utoy, yung bang may gitna sa, may bahay sa gitna, tas ay ganito, tas ay may mga palisdaan, okay na, masaya na ako dun ba?
Basta tamo.
Oo.
<laughs> Talaga si Kaisa na dami to kuya, ano.
Siya nga, kung bakit, parang nung ako'y tumanda, ay gusto ko simple, hindi naman simpleng simple, pero meron din naman, kumbaga ba parang,
Oo. Yun na nga, siguro yung iba, pangarap na iba yan, no.
oh, mas gusto ko yung ganun. Tamad.
Ay tayo, ako bilang magsasaka, ano ka pangarap ko sa susunod? Sa'yo ko itatanong, pagsasaka pa rin. Ay di ako hindi na aalis din eh.
Ay hindi. <clears throat>
Kumbaga ano naman gusto kong pangarap. <laughs> Tinanong ko ba sa iyo ay ano?
Oo, ay hindi, ano bang gusto mo, halimbawa?
Aba, ay di, yung gusto ko, ay di ayaw ko. <laughs> Ano ba kaya?
Ay hindi, kung anong gusto mo nga, kumbaga gusto mo eh, dito, pero mas masaya dito.
Ang pinakagusto ko, kainsan, pag ako tumanda, hindi, walang sakit.
May tungkod. Ay, tama ka, Utoy.
Kumbaga yun, sa lahat, good health, ang tawag nga ba dun?
Oo, yan, mas, oo, oo, yan ang mas maganda.
Tama ba English ko? Good health. Tapos yun ang, kumbaga hindi na gaanong, wala na maraming isipin.
Eh, oo.
Kumbaga yung gusto ko'y magja-jogging na lang ako'y, kumbaga dito na rin sa mga taniman, yung para ito na rin yung pangarap ko pagtanda ay. Yun na lang ang kainsan ng aking pangarap.
Mag-jogging.
<laughs> Magja-jogging-jogging habang nag-ano.
Ay, pwede matakbuhin na rin, hindi natupad na ang pangarap mo.
<laughs> Magagaganda rin eh.
Oo.
Hindi, yun nga lang kainsan ng aking ano.
<coughs>
Kumbaga ngayon, habang malakas, ang ano ko, para sa pamilya naman, yung mga bata, dapat mai-ano na rin ay.
Yun, basta't ang ating lahat ng mga pamangkin at pinsanin, lahat ay nakapag-aral na.
Oo yun, hindi mo makapag-aral ay...
Kung hindi, kung bagay makatapos ang college ba, kolehiyo.
Oo, at saka yung nasa maganda na, hindi man sa ano
Oo. Yun din ang pangarap ko. Yun din ang isa sa pangarap ko. Ako'y okay na eh. Kumbaga ba'y
at gawa kainsan, tingnan mo, kung iisipin, kumbaga kami po ay swerte na at gawa ng tayo dito, kumbaga yung, anong tawag sa paligid? Anong tawag dito?
surrounding.
<laughs> Hindi, ano ba tawag dito sa ating kapaligiran?
Kabundukan.
Swerte na tayo dito.
Ay oo nga daw.
At gawa ng, kumbaga ba, maano na yung paligid, ano, yung sariwa ba ang hangin?
Ay oo.
Ay sa iba naman, abay, bibili ka pa, kumbaga magpunta tayo sa Tagaytay.
Lahat ay bili.
Para ba malasap lang natin yung sarap ng hangin?
Mm.
Ay dito, libre-libre na tayo.
Siya nga, kumbaga panalo na, doon pala ang.
Oo, kumbaga, yun po naman ay Pre na sa atin yun, kumbaga sa iba naman, di siyempre pangarap niya siguro yung mag ano.
Ah, ganun ang gusto mo.
Oo, kumbaga, at saka naman ano, talaga naman dadating tayo sa katapusan na eh.
Pero sa totoo lang ako, ay minsan napapaisip din, ako'y pa-40 na ako ah. O, ay pag may 20 taon pa ako'y, abay, dive ka na.
Sisinta na. Senior na, ay siya nga ala swerte na.
Oo. Ay mag-aano ka pa ba?
Ay siya nga, ay talaga namang lahat ay paparon.
Ay mapatapos mo lang yung anak mo at saka matupad-tupad mo yung kaunting pangarap mo, ay ayos na.
Lahat na may pupunta sa sasabihin nga nating kamatayan.
Ay oo.
Kumbaga dapat habang narito ka, ay masunod rin. Eh, kumbaga nasa maalwan ba iyong gawa?
Oo, mabilis pati ang buhay ngayon. Asap mo ba'y pabilis-pabilis? Oo man. Ay dati tayo tatakbo-takbo lang din yung mga hubot-hubad ay yeah.
Gawa pa ka ng <laughs> Malaki na ano. Ta, dili, gusto mo din pumasyal sa aking ano.
Oo. Upuhan.
May upo, may kung ano na nakakainsan na eh. Aba, ayan, oh, malinis di yan.
Siya nga.
Dito, ano, bahala na.
Eh gayon talaga.
Damo, oh, walang katapusan, ano.
Ako'y nagpe-prepare nga kami uti ng talong.
Talong naman ang iyong babanatan.
Ay, natalong nga naman. Ay, doon ako na ano ay.
Ay siya nga kung anong pabor sa iyo.
Yun ang battle sa akin ay.
Siya nga.
Ay, oo.
Aba,
Sabi sa akin ay, ba't di mo palitan ng ibang produkto ay?
ay, lagi ka bang sa talong lang na ano?
Oo.
Aba, wag mong papalitan yung iyong pangara. Ang sabi ng iba, kung doon ka lagi natalang ay.
Ay, kaya nga. Oo.
Pag, ayos din naman yung akin, kumbaga pang araw-araw pa nga lang.
Oo. Ay, ngayon, kagaya ngayon, di sin 10,000 ang itatanim ko. Gagawin ko 12,000. Madagdag. Tapos isa pa nag-araw. Sisibukan kong 20,000 naman.
Di na tayo sa upo, kaysa bakit mas...
Ang upo pala uto, eh, ang tagal din ng buhay, ano?
Oo.
Itong panabay mo sa akin, ay anong ano?
Matagal din, mahaba-haba din ang lakad, ano.
Ay, pagkahaba din ng buhay. Oo.
O, tingnan mo, upo pa rin ah.
Ay, siya nga. Anong variety ito? Ito ba, ano?
Tambuli, ano nga ba yung iyo? Mayumi ata yung iyo.
Mayumi, F1. Ang ganda pala ito ng kamatis mo, ah. Ayun, oh.
Ay, bunga nga lang ang dumami ay.
Oh, di ba sa maganda yung bunga? Kasi ang dumami ay dahon.
Ay, papatay na yun.
Ang alin?
Pag wala ng talbos, papatay na.
Ang...
Ang kamatis.
Ay, oo. Ay, ang ganda pala, ah.
Ay, ayos.
Ay, tatanim mo din naman ito, eh.
Sumubok akong pakaltong pero hindi naka-vlog.
Pakaltong bang?
Alam mo,
Ay, yung ano.
pakaltong.
Nilagyan mo ng ano yun, bioenzyme.
Oo.
Ay, yun na nga.
Ano ka, magkagi ka kasi? Experiment ba ang tawag? Tawag sa ganun.
Oo. Kaya lang ay alaga mo yun sa spray, yung ganyan.
Oo, yan ang tamo.
Maganda.
Nagkakaig rin kaya.
Ayun na, ay, buhay na ito, eh. Ay, buhay na.
Oo.
Oh.
Oo nga yan.
Buhay na, huwag mo lang aapakan. Dito ka lang sa gilid-gilid.
Yan pa rin na, oh. Magkaigi ka ang ganyan.
Oo.
Saka ako na ano, ay pag pakaltong ang tawag sa riyaya ah.
Pakaltong.
Yan, oh. Malalapad na, oh.
Doon ako nakakita ng yanong lalawak ng mga taniman.
Pati ganun na, no.
Kita mo ba sa tabing highway, yung papuntang San Juan?
Oo nga, yung sabi nga nung namungot sa akin na taga Manggalang, sabi, ay, nakuuto yung iyong taniman ay kanto lang nung amin, ay siya nga naman pala.
Kaya nga, ang lawak. Ay, naibuhay na ito, ah. Maganda yan. Naya, oh.
Pakatagal na niyan.
Sa 18 ay isang buwan na yan.
Oo.
Ano na ba ngayon?
Ay may ipot ka na pati ah.
Yan nga lahat nilagyan ko, aray, isang kilong dahon. Wala naman masama sumubok. Ano kayo sumubok?
Ay oo, bahat subok na subok.
Hindi naman kasama ang buhay ay.
Sabi nga nila ay pag hindi mo sinubukan at baka pagsisihan mo bandang huli.
Ay siya nga, hindi mo inatuhan ay.
Oo.
Basta nasa maganda. Ito, meron na ito ah. Oh. Yan. Oh. Magkaigi nga kaya.
Tanim ng tanim.
Hindi mahirap kainsan ano ay. Yung sabihin mo aring bike, gusto kong sakyan. Hanggat hindi mo nasasakyan, hindi mo mararamdaman yung, aba, ito, puta, ito pala natagilid.
Ay oo, siya nga.
Kahit memorya mo na yung gulong, bilang mo na yung rayos at saka mga ano.
Mm.
Hanggat hindi mo nasusubukan, hindi mo, kaya ako subok na subok.
Kaya ako yung subok ng subok din utoy. Ayaw ko din nung pagdating ng araw ay pagsisihan ko ba.
Siya nga. O kumbaga ano nga kaya kung nagawa ko yun.
Oo.
Ay minsan naman
Ay saka-saka ako magsisisi pag ang paa ko hindi na makalakad oh.
ay,
Kaya ngayon subukan mo na yung lahat ng gusto mo.
oo, yung lahat lang ng gusto mo, basta sa ikabubuti.
Oo, sa ikabubuti.
Ay minsan nga kainsan na ano ay di kaso subok. <laughs> Ay hindi ba sa pag ano eh, tayo, ako ang sinusubukan na eh. <laughs> Ah, ato ko rin batang aray.
Ay di, at least alam mo, ay hindi pala pwede sa akin yun.
<laughs>
Nasubukan mo yung ganung bagay.
Siya nga, tama.
Oo, kaysa naman, subukan ko kaya, eh hindi ka na makalakad. Oh.
Hindi mo pa tinagawa na ano.
Oo, ikaw pala pinsan ay ano? Ano?
Malambot ha.
Ikaw pala pinsan ay malupa.
Malumata ko.
Hindi, pati puso mo may lupa eh. Hindi, biro lang po.
Gawa, meron na ka.
<laughs> Biro lang po.
<laughs> Ako nagdagdag. Extension ba?
Extension.
Ah, oo, ari din kaya yan.
Siya nga naman.
Ay, subok ah.
Ah, pagkaganda naman ng irrigation mo, utoy mo.
Malaki ang tubig.
Tama po ang irrigation ni Kabest Friend.
Oh. Yan, swerte, ay, ibig sabihin ay biyaya na yan, swerte.
Oh, yan po. Oh. Yan po. Oh.
Yan ang swerteng gawa ng tao. Ba, ano ba yan?
Ay, ano utoy?
Parang may ahas, ano? Palaka. Diablo si Kainsan. Palaka. Yan, ito naman ang, kumbaga, maganda.
Ganda ng irrigation po. Oh.
Ang pagkakabayan.
Kasama ng kangkong.
Magkaasawa lagi.
Ay, maganda nga naman. Ano? Maganda rin pagkakataan nito. Ano?
Ayos din. <laughs> Mumulag ka lang Kainsan na eh.
May kita na, Chong.
<laughs> Oo.
Ano?
Ay, pero kwento sa akin ng taga Kamaysa ay, ako utoy, nung una, ang aking itinanim nga daw ay ganito.
Oo.
Una daw siya ay ano, nung daw siya nalugi, binta daw ay isang kalabaw. Lugi, ah, pero doon naman siya tumama, ay tatlong kalabaw daw naman hilam niya pa kanila. <laughs> Ay, ano galing din ano.
Ah. Ay, kumbaga tumama.
Oo, may lugi, may kita talaga pala sa halaman. Aba,
Ay, minsan naman ay pag tumama ka, utoy. Sabi ko nga sa iyo, dalawang harvest lang.
sambot na ano.
Ay.
Ay pag lumugi naman, kahit wala kayo nakatatlong tanim na lugi talaga ano.
Ay, oo. Totoo. Pero pag tumama naman sabi ko sa iyo, mag-isandaan laang, tatlong pitas, yari.
Tama. Jackpot na ano.
Ay, di oo.
Ay nasan nga yun? Lahat naman na nagtanim ay yun ang pangarap. Ay kaya sa 10 nagtanim ay wala, 11 pa yung tatama.
Ay, wala. Hmm.
Ay kay pang siyam. <laughs>
Huwag kang titigil kakatanim.
Kaya nga.
Huwag titigil ano ho. Ay siya nga.
Pag tumigil ka, talo ka.
Siya nga, Kuya Willie.
Yun lang. Peking jacket yan.
Ikaw ba, Kuya Willie, nagapang na, Kuya?
Ah, di na ako nagagapang.
<laughs> Gapang na gapang.
Gapang na gapang na lang, ano, Kuya Willie?
<laughs>
Sarap nga ito yung saging na ari. Saksik! Ano nga ba?
Senyorita.
Senyorita. Ay, sarap na rin. Sabi sa akin ng Lukbanin, eh dyan lang daw siya nakapagpatapos ng college.
Saan ba?
Sa kangkong. Ayan eh, bakit araw-araw ganyan ang order mo?
Aba hindi. Minsan ay wala. Ay ako'y bakaw ay. Kahit walang order ba may dala ko.
Ba?
Mga tindahan ay alok na agad.
Ah.
Siyempre yung mga delay, yung dinakuha na agad.
Yan, sa mga palengkihin. Ah.
Oh, bakaw ang tawag doon na, yung walang order. Minsan ako nagbabakaw ay.
Ah, mga kaisan.
Naay po.
Sa mga palengkihin po, dito po kung gusto po nyo ng kangkong.
Yan, naay po.
May discount po doy. Pag magkano ang kuha mo sa 10 piso.
10. Oo.
Tapos ibibinta ng palengkihin na.
Pare ko 20.
Ay di ayos na rin. May siya hinahati pa ano.
<laughs> Ay, baka naman hindi. Ay, talaga naman dapat ay may tubo ah. At gawa ng pwedeng dus lang ang patubo nila kung walang bayad sa pisto.
Ay oo siya nga. Ah, oo.
Kung bagay wala na.
Ay di wala ka kaya nga ikinitindahan, di wala ka tutubuin.
<laughs> Ay, hindi kaya.
Dapat nga ay may tinda, may tubo.
Oo ah, kung bagay di swerte na nga yung bumili dito. At parang gate lang ang presyo nila.
Oo.
At yun din naman ay bibili na, may dinarayo na. Oo.
Maganda rin nga palang pagkakitaan ng kangkong ano.
Ay, ayos din. Si kangkong chip ah.
Oo.
Kung bagay pungos ng pungos lang pati. Yan, kagaya.
Siya, isang ganda rin 10 piso ito eh.
Oo, yan. Oh.
Ay siya nga, ay mga kaisan oh.
Pero 20 na ito sa palengke.
Oo. Anong variety nito ito eh?
Chinese.
Chinese ano.
Chinese kangkong.
Kaya pala singkit.
Mag-ano nga ako, magpapabuto ako ng bago nito. Ay, di Tagalog.
Paano pagpapabuto nito?
Tagalog kangkong na. Awang ko rin nga, hindi biro. Para hindi na Chinese. Para puro na. <laughs> Ayos na, oh.
Hmm. Siya nga naman pala.
Yan, gana rin po.
Yan, sa mga mahilig magsigang po, ito po ang negosyo ni Pinsan.
Ay, ito yung ano.
Kangkong, sibuyas.
Hindi mabubuo ang sinigang pag walang kangkong.
Ay, oh, siya nga.
Siniglaang.
Ay, siya nga, ano.
<laughs> Oo.
Sinig.
Ara na po.
Ugang laang.
<laughs> Ya, are po, kumita na talaga kain sa kangkong. Ay, nakatingin na. Eh. Pag hindi nakatingin, hindi kita.
Ay, siya nga.
<laughs> Huwag ka, pag ikinagkakangkong tip ko sa iyo, huwag ka tatalikod, hindi ka kikita.
Ay, kaya nga.
<laughs> Oo.
Ba't tumingin laang, ano? Di kita na, ano?
Ay, kahit naman ano, basta tumingin.
Siya nga. Ay, pero ayos din ito.
Para, ay, ayos talaga.
Pang araw-araw naman.
Oo, pang araw-araw.
Maganda rin nga.
At saka, ang pinananatili ko ay yung quality yung ating produkto.
Siya nga. At berdeng-berde.
Oo. Hindi, kumbaga hindi ko na sasangatan mo na medyo may mga butas. Ay, sa iyo din naman babalik yun ay.
Oo. Siya nga.
Kumbaga, ay, parang yung deliver mo ata sa akin nung ano'y mahina-hina.
Parang kalahati butas.
Oo, yun. Ay, kumbaga, di masasabi pa sa iyo. Baka kay maalis ang si butas. <laughs>
Ay, siya nga. Ayun. Mga kainsan, ay baka ano po. Baka pa may gustong umorder sa inyo ng kangkong, sibuyas, kay pinsan po.
Yeah.
Sa mga palengkihin ano.
Oo. Oo, sa palengke po. Baka naman biglang tinulada ay hindi pa po natin kaya.
Siya nga.
<laughs> Baka sabihin at akin pupunta isang tinulada, ay hindi pa po kaya.
Ay, hindi kaya po.
Are po yung pang konsumo-konsumo lang. Oo, pero ito yun.
Oo, pampalengke. Aba, ilan yan? Tamo to, ilan yan?
35 yung order.
Oo, di 350.
Oo, yan.
Ay, kung araw-araw ay ganyan.
Oo, ay di araw-araw kang mangunguha. <laughs>
Pero ang pinakamaraming pitas mo ay na 500 din.
Ay, pag minsan kasama yung kamuti naman.
Ah, ay di ayos din eh, kung araw-araw naman.
Kaya.
Aba.
Ay, sinasamahan ko ng iba. Dami pa naman pananim dyan na.
Kamote.
Oo.
Ay siya nga.
Lahok-lahok naman. Ito, lahok-lahok. Hindi pwedeng nakadepende lang sa isa. Yun ang nakikita ko.
Ay maganda yan.
Pero ayos na, oh.
Ang dami din eh. Ang dami na pag naipon na no.
Aba. Oo. Tiyagaan ito. Pag may tiyaga, may nilaga. Aba, pag may titikim ka rin daw ng pirito. Mahal naman na lang eh. <laughs>
Otoy, pa rin ako. May dumating daw followers.
Oo.
Titingnan ko muna kung mga taga saan.
Diretso na rin, nagkakaunti na.
Oo. Tatoy, salamat ha.
Ay hala, salamat din kayo saan.
Oo. Ah, mga kaisan.
Papasyal na lang ako doon sa iyo pagka ano.
Oo, si ka-best friend po.
Next ano ulit tayo.
At saka po sa mga gustong umorder po ng kangkong kay Totoy.
Yan, ari po, dinila po sa bayan ng Tayabas. Oo.
Oo.
Ayos na, kainsan.
Totoy, thank you.
Ingat na lang. Oo, hala.
Oo. Salamat ha.
Oo, tara na may kakaunti na, dadalawang ano na rin.
Ah, sige, sige, thank you.
Ay sige, ingat po. Salamat po.
Oo, thank you, Toy.
Yan.
Ay, baka nga.